Magandang hapon, mga suki. Ito ang aking munting negosyo. Ito ang aking pwesto. Yan, may tinda tayong laurel, mga suki. Pamintang puro, yan. Tapos sandubag. Yan yung curry powder. Yung Haiko, yan ang masarap na curry powder, kabsat. Ayan. Yan, sandubag. Bag, yan, bulldog, matibay. Sandubag, prosperity. Ito yung mga rinipak kong bawang, hindi ko pa di-display, riniripak ko pa lang. Yan. Yan, dumating yung bawang ko ngayon, kabsat. Ayan. Kunti lang ang kinuha ko kasi sumasayaw ang presyo ng bawang. Para hindi tayo malugi, kayong mga nagnenegosyo dyan. Hinay-hinay lang pag hindi maganda ang lakaran ng presyo.
Ano sinasabi ka na naman lang?
Kasi kung minsan mababa, kung minsan mataas, hindi natin alam. Kaya mahirap. Kung hinay-hinay lang ang pag-order, kabsat. Pagka hindi maganda yung presyo, pasayaw-sayaw, yan. Ano pa? Yan, pati sibuyas. Oh, may kalaban tayong imported ngayon, kaya konti lang ang kinuha ko. Kasi gusto kong itinda yung sariling atin, no, lokal. Ayoko ng imported. Yan. Hinay-hinay lang muna. Hapon na, mag-aalas 2 na, mga kaibigan. Okay.